Na ano mo? Ano mo buya?
Ay.
Mga, mga luya ng...
Te, paluwag mo na taxi. Palibre tayo ng mga inasal dito, oh.
Saan?
Ngayon.
Kalimutan na niya.
Nakain na tayo, be! Be!
Kalimutan.
Kuya! Nay, kain na tayo. Nay!
La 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 la.
Kain! Merienda na tayo. Ano?
Kalimutan niya.
Hindi na babalik si ano?
Si driver natin. Private driver. <laughs> Si ambulance driver. Ay, masarap to, no?
Ah, uh, kumain ka din eh. Hindi, dagdagan!
Baby, halika.
Bilis ng luto ng saging, ah. Kuya, merienda na tayo!
Yung mga ano.
Saging.
Uy! Ay, patay!
Ay, kinalog mo. Hindi ko binuk.
Sige, open mo na diretso para hindi ka na mag-ano.
Ano, galit na si ate. Ganun ang gagawin mo. Diretso mo na agad. Sinisigawan ka na.
Titigilan niya pa. Oh, oh,
Ay, ito.
Oh!
ay, open mo na tubo!
Diretso mo na. Huwag mo na yan, friend.
Hindi na, ganyan din yan.
Ay.
Naapaw din niya.
Bahala kayo magbukas niyan.
Ah, pataapaw pa rin. Hmm, kung tinuloy-tuloy niya na, sa isahan lang kaapaw.
Kung tinuloy yan, friend, diretso ta. <laughs> Kasi ang daming ice.
Ano daw yon? Birthday na yun kaya daw pag ano.
Why?
Oh, sige.
Doon mo yan bukas.
Sa, sa ano ka?
Wala na matira yan mamaya.
Hayaan mo na muna. Hayaan mo na muna kasi hindi niya tinuloy.
Inalog mo siguro yan, friend. Kanina nagbukas ako ng coke, hindi ganyan.
Aba.
May ice. Ang dami kasing ice dito.
Hindi.
Video ka na naman, nagigigil na ako sa'yo ah.
Puro ice.
Ganyan din yung kanina, friend.
O baka mag one hundred subscribers na ako din.
Parang nanginginig ka, boy, ah.
Ay, nako.
Ayan ang bugok. Ah.
Sabi natin Jubel ng mag one hundred subscribers.
Nag-likes ka ba lang?
Ba, kailangan, kailangan lang mag, mag one thousand siya, kaya i-subscribe mo na.
Ay, nag-subscribe.
Ayaw ko.
Oh, ay, bakit ayaw mo?
Nakasubscribe siya.
Oy!
Ba't ako hindi nakasubscribe?
Oy!
Subscribe nyo kasi, kayo talaga.
Hindi ko naman siya nakikita eh.
Eh kasi ang hirap-hirap ng pangalan niya, gusto mo magdaming ano, tapos ang hirap-hirap ng pangalan mo, dapat mabilis lang makita.
Hmm. Hindi ko naman nakikita. Hindi naman nagpa-flash sa ano ko.
Lenny Bioj.
Hindi, dapat yung mabilis makita. Hindi yung pag ganyan-ganyan ka, parang may tinatago ka eh.
Ako, paano ako masubscribe kung magtatago?
Nagre-reels, nakatago.
Ako nakashow lang niya. Ay, private.
Eh, mahirap nga hanapin yung account mo.
Public. Kaya parang yung iba naka, naka-private kasi.
Ay, may laman pala ito eh.
Kaya ako ba ko?
Kaya na muna yung inumin niyo yung R C.
Sarap ng saging, maligat.
Hmm?
Mm.
Tagalog ganito?
Yung,
Tagalog?
Ito ang ano, ito ang sinasabing
yung maano?
Masarap.
native.
Ah,
Tagalog ba?
masarap din. Sige, kain ka lang.
Ano gang saging are?
Manibal?
Tagalog.
Laguna.
Tagalog are.
Bunga. Ah.
Laguna, nasa Laguna siya eh. Ay, di wala na ito.
Oo ma.
Tingnan mo.
Buksan mo, te. Tapos ilagay mo na sa pitsel.
Patay ka wala naka-open.
Sino may tubig? Ubusin kong tubig mo.
Wala, wag mo nang buksan. Para maubos na rin mamaya papunta sa taas.
Wala na, wala na. Meron pa ate.
Meron pa siyang... Ito na lang.
Yeah.
Ayan.
Mga baso ko. Tinapay.
Ubusin yan para dito na ilagay yung coke.
Saan si? Nandyan?
Ito pala.
Ay, palaman na yan. Pandikoko yan.
Paldi ko ko yan.
Diba? Pandikoko, naloko ka.
Mainit pa nga eh.
Mm. Mainit?
Mm.